Hello mga kabugis! Ngayon po ay magre-repot tayo ng ating mga namay na mga bougies from Isabela. So ayan, maglalagay tayo ng gloves para protection sa ating kamay. Tapos prepare ko na rin po yung ating lupa. Tapos yung rice hull. Imimix lang po natin yung rice hull sa soil. Ordinaryong soil lang po ang ginamit ko. So, mix-mix lang siya natin mga kabugis. Ayan. So, maganda po gawin nyo ang pagre-repot morning or uh, hapon, yung wala nang sikat ng araw. Nag-prepare na din po ako ng pot. Yung balde lang ang ginamit ko. Tapos nilagyan ko ng butas. Ayan po yung kanyang butas. Nakuha ko lang din yung idea na to sa mga vlogs ng mga bougainvillea uh, lovers. So ayan po yung ating first variety, si Golden Raw. Lagyan lang natin ng lupa yung timba. Yan. Tas estimate lang natin kung gaano kataas yung ating uh, bougainvillea. So yan po, estimate natin kung masyadong malalim, dagdagan pa natin yung lupa. Ayan po siya. Yung timba na nabili ko is uh, forty-five pesos lang po. So mura lang po siya. Tapos ang susunod natin na gagawin is tatanggalin natin yung plastic. Yan, ganyan lang po. Dahan-dahan para hindi ma para hindi matanggal yung lupa. So, yan po. Lagyan natin ng soil. Huwag po nating pupunuin yung balde para po meron pa tayong space para sa mga fertilizer or ano po yung mga organic fertilizer like yung, yung sa manure, na mga animal manure. Yan. So mga kabugis, ganyan lang po kadali ang mag-repot ng ating mga bougainvillea or kahit other plants. Ganyan lang po kadali. So ayan na po siya. Hindi ko po siya pinuno.
Ganyan lang kadami yung lupa. So ayan na sila, yung mga iba ko pang nirepot. Yan, si Yellow Apple. Si, hindi ko alam yung iba ng pangalan. Pero mga rare tsaka top rare po siya na mga bougies. So gagawin ko po is lalagyan ko ng stick para po secure yung ating bougies.
Unsa man na? Ha, ambot diya naman na daas gawas nakita na.
Tapos itatay lang natin siya sa stick. Ayan po.
Be, para na kay gamit be.
Unsa man?
Pasilong ko dito be.
Asa?
Dito sa landong kanang nay trapal. Kadaplin lang ako sa dito.
Telepon.
Ay, usa kay ako pa nang kuno. Kani. Og kani. Hi. Hi, baby. Yes, baby.
Thank you, Mama.
Thank you, baby.
Ah, ah, ow, ow.
Ta chicken. Tasan.
Tabangan ko ani niya ganina, be.
Unsa ba?
Heart. Aw, sa niya ni islob niya dito ng kuan balde.
Unsa na sulat?
Oh, nanay sulod. Siya, okay na, ma? Okay na? Ko, okay na, be. Lang, thank you. Thank you po dyan ako. Very good, baby, na.
Sugo na.
Masugo na. Tama nga. <laughs> Kuha po siya giyuta dito.
Parik.
Hi.
Hmm, dah.
Pretty. Pretty, pretty.
Bebe. Pretty ng mga plants ni Mama. Mm-hmm. Hi, baby. Look, baby. Look at the camera. Hi.
Hi.
Love you.
Love you.
Welcome to
Duol kay mama.
Baya heart.
Ikaw baba.
Oh, ako na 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 eh.
Be, kulangan kung usa ka stick, be. Basig na kayo makuha nga stick.
Ma.
Oh.
Mama.
Mana.
Mm.
Thank you. Thank you, Hahat.
Um, um. Um.
Ay.
What's your name, Mama?
What's your name?
Name.
Name?
Ayaw, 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 mahulog ka.
Haha. No, no. Ayaw, bitay ko, no. Suko, Papa.
I name Aha Chitala.
Ayaw, ayaw, na banana ka no.
Ayaw lagi diha.
Kuko na sa saging.
Okay.
Oh, tumba na banana.
Sus, bali na kung daghan ng yuta. Heart.
Sa kato sa apa?
Parehas lang ani daghan.
Hi, Mama.
Kaning na isa nga eh, ma.
Kana ra.
Um, na, kan, na, kan, na, ay.
Ani daghan sa taas. Thank you, Papa.
Na,
Kani mo ni iyang gikuan be, bira. Bukat ba ya?
thank you, Papa.
Give Mama. Thank you. Thank you. Thank you, Heart.
Kulati niya nagkuan ba niya na step ba? Pangalan kay mawala man kuan na.
Mo gani kato ganing packing tape gani be. Katong tapot gyud ba?
Puti eh.
Dili puti. Kana ingani? Ah, ma magkadugay makuan man na siya.
Oh, naan ba? Ah, dili, kuan man na, masking man na.
Katong packing tape ba? Or masig katong transparent.
Ba't isa? Ba't isa?
Wala ko'y ba ah.
No, ba't?
Man.
Yes.
Ay, oh.
Hala, hawa niya. Hala, asa ka? Asa ka? Gini, gini. Dali. Ani, hahar. Papaya.
Kaya?
Hmm. Tapos, Kuya Bikit, nali masita na O T V. Kalungon ng T V. Nakaw. Kulungan ng T V ito.
Hmm.
<laughs> Hindi talaga.
Tahod na nga. Yay! Tadaan!
Asa naman?
Mama.
Mm.
Sina.
Mm. Water ka plants?
Water pan.
Oh, excuse me. Oh, sige, ikaw water plants. Kato water nimo plants to.
Mama.
To, kato, kato, kato. The other one ka na.
Oh.
Very good. Oh, the other one. Very good.